Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Narinig ni Amelia ang pag-uusap ng mag-asawa na mahihirapan na mag-anak si Sylvia kaya ito naging malungkot. Pinangakuan naman ito ni Alex na hindi nila kailangan ng anak dahil siya ay sapat na para sa kanya. Kinabukasan, pinayuhan ni Amelia si Sylvia na kailangan nilang mag-ampon ng bata para maging maayos ang kanilang pagsasama ni Alex. Sa umpisa hindi sana papayag si Sylvia dahil umaasa pa rin siya na magkaanak. Ngunit sinabihan siya ni Amelia na baka ang batang aampunin nila, ito ang susi upang maging maayos ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa ni Alex. May kakilala siya na hindi itutuloy ang kanyang pagbubuntis, pwede nila ito ampunin. Napagtanto ni Sylvia na tamang mga sinasabi ni Amelia. Pero nung nalaman ni Alex ang plano ni Sylvia na mag-ampon ng bata, malaki ang kanyang pagtutol nito. Pinaliwanag naman ni Sylvia na kailangan nilang mag-ampon para maging isang buong pamilya na sila. No choice si Alex kundi pumayag na lamang. Gayon pa man, nalaman ni Juliana ang plano ni Sylvia na mag-ampon ng bata, kaya sobra siyang nagalit kay Alex kung bakit hindi ito ipinalam sa kanya ang plano ni Sylvia. Ang ibig sabihin na inaayos niya ang pagsasama nilang mag-asawa, habang ang kanyang pamilya ay sinisira niya. Ang sabi ni Juliana na baka tama si Victor na umaasa lamang siya sa wala. Ang sabi ni Alex, hindi niya ginusto ang plano ni Sylvia. Wala siyang balak na ayusin ang pagsasama nila. Gagawa siya ng paraan upang hindi matuloy ang pag-ampon ni Sylvia. At dito na nga gagawa ulit sila ng kataksilan sa isa't isa. Pero hindi nila alam na kinunan pala sila ng video ni Victor upang makakuha siya ng ebidensya sa kanilang pagtataksil. Samantala, tumawag si Maricar kay Sylvia upang ipaalam sa kanya na hindi na niya itutuloy ang pag-ampon sa kanyang anak. Sobrang nasaktan si Sylvia dahil nawalan siya ng isang anak at excited pa naman siya na magkaroon ng anak. Pero hindi niya alam na kagagawan ito ni Alex. Binayaran niya si Maricar at pinagbantaan niya na kapag tinuloy niya ang pag-ampon ng kanyang anak, sasampahan niya ito ng kaso. Habang si Victor, tinawagan niya ang kanyang abogado para ipaalam na may hawak na siyang ebidensya sa pagtataksil nila Juliana at Alex dahil nakunan niya ito ng video sa kanyang cellphone. Narinig naman ito ni Juliana at sobra siyang natatakot dahil may hawak na ebidensya na si Victor at pupunta na ito sa kanyang abogado. Sinundan niya si Victor para pigilan ito. Nung naabutan niya si Victor, nagtatalo na naman sila dahil gustong kunin ni Juliana ang kotse na ginamit ni Victor. Ngunit hindi ito ibinigay ni Victor. Kaya kinuha ni Juliana ang cellphone ni Victor at nagsisigaw ito na isang magnanakaw si Victor. Kaya pinagtutulungan si Victor ng mga standby. Noong nasa mga kamay na ni Juliana ang cellphone ni Victor, agad niya itong sinira para walang ebidensya na maibibigay si Victor sa kanyang abogado. Sa pag-uwi ni Juliana sa bahay, pinagalitan siya ng husto ni Victor dahil sa ginawa niya. Humingi ng sorry si Juliana dahil nagpadala lamang siya sa galit. Kung pinahiram niya kaagad ang kotse, hindi ito mangyayari.
Ang galit na sabi ni Victor na hindi na siya mapapaikot. Ginawa lamang niya iyon upang hindi lumabas ang katotohanan. Idinideny naman ito ni Juliana ang mga sinasabi ni Victor sa kanya. Kaya nagkaroon sila ng malaking pagtatalo sa isa't isa. Pinagalitan ni Mang Pilar ang pag-aaway nila Victor at Juliana dahil naririnig na sila ng bata. Sa pag-alis ni Victor, dito na nga pinagalitan ni Manang Pilar ang kanyang apo na si Juliana dahil alam na niya kung bakit sila nagtatalo ni Victor sapagkat may relasyon sila ni Alex. Dinideny naman ito ni Juliana kaya nagalit ng husto si Manang Pilar sa pagsisinungaling ni Juliana kaya ipinakita niya ang video record ng kanilang halikan ni Alex. Sobrang nagulat si Juliana nung nalaman ng kanyang lola ang kanilang relasyon ni Alex. Pinayuhan niya ang kanyang apo na tigilan na niya ito, walang magandang maidudulot ang kanyang kabaliwan sa lalaki na iyon, katulad sa nangyari sa kanyang ina na iniwan sila para sa lalaki. Ang sabi ni Juliana, hindi siya katulad ng kanyang ina na iniwan ang kanyang anak. Nangako si Alex sa kanya na hihiwalayan niya si Sylvia para magpakasal silang dalawa, kaya siya na magpaanal kay Victor. Ang sabi ni Manang Pilar na kailangan niyang matudlukan ito, kailangan ito malaman ni Victor. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Linlang. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.